Hindi na rin lingid sa kaalaman ng lahat ang relasyon ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino, kaya naman ay hindi na rin kataka-taka ang lantarang paglalambangan ng magkasintahan sa publiko. Nang mapag-alaman nga ng lahat ang pagdadalang tao ng aktres umano ay tila nagdo-double ingat na ang mga nakakasama nito, lalong-lalo na ang ama ng kanyang ipinagbubuntis na si Paulo Avelino. Dahil rito ay binawas-bawasan din umano ng director ng What's Wrong with Miss Secretary Kim ang trabahong ibinibigay nito kay Kim Chiu at mas naging maalaga rin ang mga ito sa aktres. Ganun din naman ang mga kaibigan at co-host ni Kim Chiu sa kanya. Ayon pa nga sa mga ito ay mayat maya nila itong binibigyan ng pagkain dahil mayat maya rin itong gutom. Kapansin-pansin din na tila nga naging mas protective si Paulo Avelino sa kanya dahil ayaw na nitong napapalayo pa sa aktres umano ay baka daw mapano ito at ang anak niya habang wala siya. Hindi na rin naman ito tinututulan ng kanilang mga katrabaho dahil bilang magiging ama ay natural lang na ganito ito kaingat sa kanyang anak.